So, nakakatuwa kasi yung client tumawag ngayon lang. Isang oras na lang na naiwan. Isang oras na lang naiwan. Pauwi daw siya, yung ano, yung client. Pauwi daw siya. Ihatid yung ano, susi. So, babalik ako. Buti na lang, nasa Parc des Nations pa ako. Tara. <laughs> Pero ang lakad ko dito, pagikan galing sa park is ano, mga 10 minutes pa ta. Mga bilisan na lang natin konti. Kasi sabi man niya mga 15 minutes. Pero isang oras na lang natira. Paglilinis ko sa kanilang apartment. At least di na sayang, mga isang oras. Linis, linisin ko lang yung siguro yung kitchen lang. Tsaka yung ano, saldo ba. So, maya ulit. <laughs> Tapos na tayo sa pasingat natin. Nag-stay lang ako isang oras. So, yan. Kasi ngayon, sure na talaga ang uwi na tayo. <laughs> So, thank you. Bye! Bilisan na natin yung paglalakad kasi umambon na talaga. Sana makaabot pagdating ko sa station ng train. Tingnan nyo. Yellow na yung mga dahon. Brown, yellow, brown na. 1 month to go pa bago mag-autumn. Pero nag-start na silang maglagas. Ayan o. Ito na, ang ganda to. Dito, pag ito, nag-yellow lahat, nag-brown lahat. Ang ganda dito. Tingnan nyo. Ganyan yung kulay niya, oh. Yan, puro kasi yung kahoy hanggang doon. Ayan siya. Diba? Start na yellow, brown na siya. Nag-golden na ang paligid. Pati yung puno sa taas doon. Oh, yan, oh, nag-start na sila golden brown. Ah, lakas ng hangin. Dahon. Ah, lumilipad na yung mga dahon. At yung damit ko kakulay ng mga dahon dito ngayon. <laughs> Yan yun. Okay. Yun na muna. Bye for now. Salamat.